What's up mga kamigo? Ah, bale ito yung first ano natin vlog sa twenty twenty-five. <laughs> Ah, kung nakikita nyo dyan sa likod ko na may tank dyan ng mga mollies, sari-saring mollies, mga ano yan, mga mix breed. Pero huwag ka daw maingay, Bela. Panirang ano ka, panirang moment. <laughs> So yun mga kamigo, bali ah, ilipat ko tong laman dito sa Sa pag gusto nimo, ngano ka sa problema nimo? Kabalo ka ga-vlog ko? Kita nimo na itsura nimo oh. Mutain walay ligo. Maligo ta karon. Ahay, buhay. Saba kay ga istorya ta ga-vlog ko. Ano ba yan? Ha? Yay! Maya na, okay? Ito yung nangyari sa mga ano, mga taong wala nang pakialam <laughs> sa kanyang alagang isda. Sobrang green na sa ano, lumot. Ewan ko lang kung ilang laman pa nandito, mga mm, sari-saring mollies. May ano dito, may, may mga hindi lumaki kasi siguro sa hindi proper yung pag-alaga natin. Wala pa eksaktong water change, pagkain. So, parang ano na ang kulay nito ah. Green, green leafy vegetable. <laughs> Tingnan natin kung siguro ah, ano, anong magandang gawin dito. Hindi manit, manatili ba sila dito or lilipat na lang talaga sa tabs siguro. Tingnan natin ito, tingnan nyo yan, may, may hindi talaga tumubo. Kung sa Bisaya pa ni Kubol kay ay tarong nga kaon. Bela ba? Yati ka gab na. Gablag ka. Eh, papansin ka karon.